Ayan guys. Gagawa tayo ng bola-bola. May carrots. Magic sarap.
Ano ba dito kagago?
Black pepper.
Pag ulit ako na nila ka.
Ayan. Ito naman, lemon pepper seasoning. Ayan siya. Yellow. Tapos, lagyan natin ng flour. Lagyan natin din ng cornstarch. So, yan yung himay-himayin ko guys. Tuna. Gawin natin bola-bola. Ayan. Dami niyan. Isang kalderong malaki. Ayan. So, hindi pa siya luto.
Grabe yun. Galing to. Gusto ko na konti ito.
Katawan mo ganyan, no?
Ha?
Katawan mo ganyan.
Kini mo yung pinakauna nga YouTuber sa oras. Sila wa sila Whamos.
Gumawa na kaya.
Sila Whamos sila.
Na yung tuna. Ayan. So, gagawa na tayo guys. Haluin na natin. Na, bola-bola. Ayan na siya guys. Perito na. Ayan.